Hello mga kadog lover dyan. So ito si Toby, uh, eight months old na aso na Belgian. So tinitrain namin yan ng basic skills. So ito, so, so pinapakita sa video, ito yung skills na tinatawag na stay command. No? Minimeasure kung ilang segundos ba or minuto na kaya niya magstay sa isang lugar kahit maraming dumadaan. So, kung nakikita nyo, may mga bata dyan, no? Sa unahan, may mga palakad-lakad, yung iba naglalaro. So, kahit ganun, uh, kaya niyang magstay. Yan siya, no? Sobrang gwapo niyan. At saka yung nagka-command sa kanya ay andun sa um, <clears throat> mga medyo malayo. Ayan lang, paupo-upo. <laughs> Yung dinidilaan niya yung kanyang paa. Ayan, tumakbo siya. Hindi talaga yan maiiwasan. Ayan, pinapaulit-ulit yung command na stay hanggang sa kaya niya nang tagalan. Ayan, may mga bata na dumadaan. Stay. And then, yan yung down na command. Then, may dumaan. Kahit may dumaan, hindi siya distract. Uh, masarap talaga kapag yung aso is matrain, no? Kahit nung basic obedient kasi nakakamangha talaga, super talino talaga ng aso. Kasi gusto niya nang bibili na niyan, actually may-ari na niyan, uh, hindi pa nakuha dito sa amin, kaya gusto niya bago niya kuhain is na-trade na yung kanyang aso. At saka hindi yan tumatahol kahit maraming tao na hindi niya kilala. Super bait kasi ng mga aso namin. Ken, third times na paulit na stay command. Hmm. Super kulit talaga niyan. Pero ayan, tumakbo. Kasi pag nakita niya yung kanyang amo, ayan, tatakbo yan. Lalo na pag may kinakausap kasi akala niya nagka-command. Ayan pa rin, stay, stay. Ayan, tumakbo ulit.